Tayo'y gagawa ng maalmusal. Hmm, apat na itlog yan. Ating ipapalaman sa tinapay. Yan. Hmm. Ang tinapay na yan ay kinuha ko sa kapeterya. Hmm. Ilalagay natin ang itlog. Hindi kay ayos. Ko, mainam. Alagay natin din sa aking mahiwagang baunan. At mamaya'y may mauutay-utay. Uh-huh. Leket. Ito ay tatlo eh. Apat ito. Nakain ko na kagabi ang isa. Nasaan ka naman ang biak na rin? Yan. Itong ating itlog eh. Isang tray itong binili kong ito dating itlog. At nakatagpo ako ng sale na isang tray ay nine dirhams laang. At pagdating daw ng alas dose ay mag two twelve dirham na. Di dalas-dalas kaming bumili ng mga kasama ko ng tigigisang tray. Riyate may isang buwan nang hindi ko pa nauubos. Last na are, aking lalagyang are. Thank you for watching. Makakaraos po tayo sa almusal. Bye-bye. Kayo bagay garni din. Ari uulaman ng tea. God bless.